Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang talagang totoo ang kasabihan na ang gaba, dili jud magsaba. Kahit anong gawin ninyong pagpapabagsak sa aming Vice Presidente, tatayo at lilipad pa rin si Vice President Sara Duterte. Matapos umaming tinawagan at tinanggap ang offer ng Speaker of the House na walang iba kundi si Martin Romualdez ay para sumali sa prosecution team laban kay Vice President Sara Duterte. Sa ikinasang impeachment trial sa Senado, dating Senador Leila de Lima tila muli raw kinarma. Mukhang may magbabalik rehas matapos binasag ng Court of Appeals ang desisyon o hatol at binaliktad ang desisyon ng korte na nag-absuelto kay dating Senador Leila de Lima sa isa sa mga drug cases nito. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, ang siyang gustong maging prosecution team para maglitis kay Vice President Sara Duterte sa ikinasang impeachment trial sa Senado ay mukhang tila siya pa di umano'y magpapabalik sa kulungan. Kapapasok lang ng balita kung saan ay ayon sa isang batikang abogado na si Salvador Panelo ay pinawalang bisa ng Court of Appeals ang pag-absuelto kay dating Senador Leila de Lima, kaya mukhang malabong makasama ito sa prosecution team laban kay Vice President Sara Duterte sa ikinasang impeachment trial na ikinasa ngayon sa mataas na kapulungan. Pahayag pa ni Atty. Salvador Panelo ay ipinadala raw ni Atty. Miguel Dia at iba pa ang desisyon ng Court of Appeals at pinawalang bisa na ang pagkaabsuelto ni Leila de Lima sa kanyang kaso dahil ayon nga raw sa nasabing hukuman, hindi raw nasunod ang rules on evidence. Hindi nga daw nila inaprubahan na kaya nga raw ito mga kasinungalingan or nagsinungaling ay mga tinakot raw, kaya nagdesisyon ng Court of Appeals ay null and void of acquittal, ibalik sa hukuman at ituloy ang paglilitis na ayon pa sa kumpirmadong balita na inilabas si Salvador Panelo sa kanyang official Facebook account found in the Court of Appeals website. In a decision dated April 30, 2025, the 8th Division of the Court of Appeals declared null and void the decision dated May 12, 2023 and order dated July 6, 2023 of the Regional Trial Court of Muntinlupa City, RTC Muntinlupa, acquitting Leila M. De Lima of violation of the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 for being issued with grave abuse of discretion. The case is remanded to the RTC Muntinlupa to decide the case in accordance with the rules stated in the decision. For this reason, the petition of certiorari is hereby granted, and the decision dated 12 May 2023 and the order dated 6 of July 2023 issued by the Regional Trial Court, Branch 204, Muntinlupa City, in criminal case number 17-165 are declared Null and void. We remand the case to the Regional Trial Court, Branch 204, Muntinlupa City, for it to decide the case in accordance with the rules stated in the decision. So ordered, end quote. Ayon naman sa naging official post ng Brigada News FM Manila, just in, Court of Appeals, binaliktad ang pag-absuelto sa isang drug case ni former Senator Leila de Lima. Ni-reverse ang Court of Appeals sa 8th Division ang acquittal ni dating Senator Leila de Lima sa isa sa mga drug case nito. Pinagbigyan ng CA ang hiling ng petition for certiorari na inihain ng Office of the Solicitor General, #BrigadaNews, end quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, pinahamak ni Tamba si De Lima kung hindi niya binanggit na kasama siya sa impeachment trial ni Vice President Sara. Sana mag-i-enjoy na ang nasa labas na may murang saba sa paligid. Lalabas talaga ang katotohanan, unti-unti lang daming nasirang pamilya dahil sa droga. Kakahiya kayo, kayo na may kasalanan, kayo pa matapang. God bless Philippines. Dapat na lang magkaroon ng batas na bitay sa Pinas kasi hanggat wala nang nasasampulan na bitay, hindi sila magtitino at wala silang takot gumawa ng kalokohan. Kaya dapat isagawa ng bitay sa mga magkasasala para maging maayos na ang kalakaran ng isabatas ang bitay. Ano nangyayari kay De Lima na matanda na at hindi na rin magtatagal ay kakainin na rin siya ng lupa ay hindi pa rin nagkakaisip na tahakin ng matuwid na landas. Puro galit at paghihiganti ang nasa puso, hindi tanggap ng Diyos ang ganyang kaisipan, galawan. Dapat talagang ibalik si De Lima sa kulungan dahil hindi tama ang mga desisyon at drug protector yan at humingi ng komisyon ng mga halaga ng shabu. Dapat lang mabalik para tumahimik, masyadong maingay and sir, walang utak yan oposisyon tapos kampi sa administrasyon. Haha, very funny guy. End quote.
Okay, sino ang nag-appeal sa Court of Appeal? Sino ang nag-file ng petition for certiorari na inaksyonan ng Court of Appeals at binago ang desisyon ng Regional Trial Court? Kaya si Attorney Leila de Lima, kawawa ngayon, I don't know anong mangyari sa kanya. Okay, ito si Sass Sasot. Post niya, si Solgen Guevarra pala ang nag-appeal against the acquittal of Leila. Nako, Maynard, babayuin ka ng pink martini. <laughs> So, ako hindi ko inaasahan ito na Darating ang panahon ng Court of Appeals maglabas ng desisyon na binaliwala niya ang acquittal ni Attorney Leila de Lima sa Regional Trial Court. Akala ko wala na yon. Ligtas na siya. Maalala ko si Maharlika eh. Nag-warning na siya daan. Sabi niya, yan, ang aking puting ahas. Nagsabi, palalabasin nila si De Lima. So, palalabasin nila yan. Totoo nga. Amen, nag-recant yung mga testigo. Rafael Ragos ba yun? Nag-recant. After recanting, wala na, acquit na. And then yung iba pang kaso, wala na. Oh, so ito ngayon, namamayagpag si Attorney Leila de Lima, nanalo pa sa party list as nominee, ano? And then magiging kongresista na, inoferan kaagad na maging prosecutor sa impeachment ni VP Sara. So everybody happy, sila yung Kakampink. So makita mo, nagkaroon na ng tandem ang Kakampink and puwersa ni Speaker Martin Romualdez kasama ng Pangulo kasi pinsan niya eh. So yung dating magkalaban, mortal magkalaban, magkakampi na ngayon against sa common enemy, ito si VP Sara. Okay. All is well hanggang pumutok ang balita. Ngayon na, nagdesisyon ng Court of Appeals. Binaliwala, null and void. Balik sa korte. Desisyonan ayon sa procedure. Pag ano. I'm sorry, hindi ako abogado. Kailang hindi daw sinunod ng Regional Trial Court yung mga rules, procedure, or whatever. Kasi yung judge, basta na lang inacquit niya si De Lima based sa pagbawi ng testigo. Kailang hindi na ipaliwanag doon sa decision kung alin doon, anong parte. So, metikuloso, napaka taas po ang standard pala ng korte. Ay, hindi pwede yun. Sabi ng Court of Appeals, balik. Hindi pa siya acquitted. Pag-aralan ulit, parang ganon. So, ang lahat nito, ang may kagagawan pala, <laughs> si Solgen Menard Guevarra. Kaya lalo akong napasaludo, tahimik lang po ang ating Solgen. Trabaho, trabaho lang. O, ano yung ginawa niya doon sa kaso laban sa PNP, iba pa yung tungkol sa ginawa nila kay PRRD. Hindi rin siya pumayag na maging abogado. Nina Justice Secretary Remulla, General Marbil, sino pa yung kinasuhan sa Supreme Court. Ayaw niya, nag-inhibit siya, ayaw ko. <laughs> Dahil ang stand namin, wala nang jurisdiction ng ICC sa Pilipinas, eh ayoko, ayoko. Yon. Akala ko, sisantihin siya, sisibakin siya, kaya lang, wala silang magawa eh. Diyan pa rin. So ito, nalaman natin siya pala ang ano. Kaya magpasalamat tayo kay Solgen Guevarra. So bakit niya inilaban? Kasi pwede naman niyang pabayaan na lang sana. Kaya lang nakita ko, siya ang DOJ secretary noon. Siya yung isa sa nag-build up from Secretary Aguirre, pumalit, Guevarra. Siya ang nag-build up ng kaso. So, naniniwala siya na malakas ang ebidensya. Eh, nung biglang inakwit, eh, hindi siya pumayag. I-file petition for certiorari sa Court of Appeals. At pasalamat tayo sa Court of Appeals. So, dito mo makikita na buhay na buhay ang justice system natin sa Pilipinas. Ako, may tiwala pa rin ako. Although hindi sa lahat, ano? May mga kailang the whole. Kung medyo alanganin ka sa lower court, at least may Court of Appeals. Kung alanganin ka dyan, at least nandyan ang Supreme Court. So, itong mga pangyayaring ito, the more it proves na yung kay PRRD hindi dapat dalhin sa ICC kasi gumagana ang ating judicial system sa Pilipinas. So, isang pag-surrender ng ating soberenya yung ginawa nila. But anyway, nandyan na yan. Tanggapin na lang natin ang pangyayari ng ating Tatay Digong nandun sa ICC sa Netherlands. Dasal natin na sa lalong madaling panahon, makakauwi healthy and strong, buhay na buhay ang ating Tatay Digong. Again, saludo tayo kay Solicitor General Menard Guevarra. May dumaan sa wall ko, ngayon ko lang nakita ito, litrato ni Kerwin Espinosa and dating Senador Leila de Lima. Tapos ganito ang pagka-caption, no? Congrats both Mayor Kerwin and Representative Leila. <laughs> Post ng Lyrical Universe. Nanalo silang dalawa. Grabe, only in the Philippines, ano? Self-confess na tao na na-involve sa kalakaran ng pinagbabawal na gamot. Na maraming kaso itong si Kerwin Espinosa noong panahon ng Duterte administration. But ngayon, eh, unti-unting na-drop o nawala hanggang nakalabas siya. Hanggang tumakbo ng eleksyon at nanalo nga. So ito namang isa, nakasuhan, mamaya na-acquit. So, tumakbong party list nominee, nanalo yung party list. Kaya ngayon, congresswoman na siya. Kaya lang, hindi pa siya nakakaupo, yun na. Pasalamat tayo kay Solicitor General Menard Guevarra dahil si Solgen pala ang nag-file ng petition sa Court of Appeals questioning yung pag-acquit sa drug case ni Attorney Leila de Lima. So, Ano kaya mangyari? Tingnan pa natin kung ano ang ano sa korte kasi binalik na sa Regional Trial Court ang kaso. Okay, magbasa lang tayo sa mga comments. Vincent Simbahon Roque, mga habulin ng batas, nakatakas, sumasahod pa sa gobyerno, lakas ng tama ng mga botante nito. Rehor Dapiel Moto, classmate sila. Lahat ng Guinness World Records nandito na sa administrasyon ni Marcos. Yes, only in the Philippines. Grabe. Berna Lonmar, buhay na ulit ang narco politics. <laughs> Ito ang nakakatawa eh. Chavez Brian, Shabu at Shaba. <laughs> Ang ganda, isulat ko ngayon. Shabu <laughs> and Shaba. <laughs> Okay, partner, bagay. Lennox Gooban, magandang tandem na naman yan. Congrats. Ang daming nagkuka. Maria Sueno, birds of the same feather flock together. Nasa pwesto na ang mga Lord at ang mga protector. Congratulations, the best in tandem. Sulat ko rin yan. Best tandem. Okay, so ano kaya ang mangyari ngayon sa Albuera? Kasi baka naman nagbago na si Kerwin Espinosa. Let's give him the benefit of the doubt. So it's either gaganda ang takbo ng buhay sa Albuera kung nagbago na siya. Kung hindi naman, eh, bahala ng taga-Albuera dahil binutuhan nila eh. So, yung kakilala kong bishop ng evangelical churches, sabi niya, mula nung nagsimula kong bumoto, ito na yung pinaka-corrupt and pinaka-undignified na election nga nasaksihan ko. Dahil nga bumabaha ang pera. Talagang grabe ang gapangan sa aming lugar. Sa isa, depende sa barangay, aabot pa ng 10,000 kada botante. Gapangan eh. Padamihan ng pera. Lalo na yung labanan ng kongresista, grabe, bumabaha ang pera ng eleksyon. So, I don't know, anong nangyari dyan sa Albuera, eh, nanalo eh. Baka naman mahina yung kalaban. Baka umepekto yung drama, yung, di ba, binaril siya. Baka naawa. Alam mo ang Pilipino, ganyan eh. Yung awa o simpatya kung sinong inaapi, Nandun ang ano. So baka effective yung pagkabaril kay Kerwin Espinosa. We'll just, okay, yung pa naman, si Congressman Richard Gomez. Grabe ang hamon ni Kerwin Espinosa kay Congressman, magduelo to sila, yung magdraw ba, duel, gunfight. At sinampahan ng disqualification case ni Mayor Lucy Gomez itong si Kerwin Espinosa. I don't know kung ano na ang update ko, na i-proclaim na, ay wala nang magawa once na na-proclaim. Ito naman kay Attorney Leila de Lima, yung mga post na nababasa ko, mga explanation, eh, baka ito, kanya-kanyang pananaw eh. Wala daw problema yung kanyang pagiging, kahit binaliwala ng Court of Appeals yung acquittal niya sa drug case, pwede rin daw siyang makaupo na kongresista kasi nanalo na eh. At pwede rin lang din daw siyang maging member ng House Prosecution Team laban kay VP Sara. So, abangan natin. June 2, malapit na. Magbubukas na ang session sa Kongreso, sa Senado. Ayun, sisimulan na nilang talakayin. At for sure, hindi masisimulan ng trial itong 19th Congress. Sa 20th Congress na ang mga bagong halal na senador plus yung incumbent, sila na ang uupong senator judges. At sabi nga ni Senator GB, ano, Senator Jinggoy, impeachment is not just about the law. It's more on politics. Kaya huwag tayong mag-alala. We have the numbers. Sigurado na yung minimum na 9 senators na boboto sa acquittal ni VP Sara. Meron na tayo, kaya nakakatulog na ng mahimbing si VP Sara. Then of course tayo rin. Bring it on, Attorney Leila de Lima. Sige, mag-prosecutor ka lang.
Ayan, umabot na nga sa international news ang chismis. <laughs> Ang balita!
So what are we to make of the results of the Philippines election? Well, they're certainly not great news for President Marcos. Usually, incumbent presidents in the Philippines get most of the senators on their slate elected, but this time, only half of those backed by Mr.
Tama.
Marcos won, and he needs those votes if the plan to impeach his great rival, Vice President Sara Duterte, is to succeed.
Boom.
Also, some of the candidates backed by her and independents got a lot more votes than those in the Marcos camp, suggesting falling popularity for the president. So in the remaining 3 years of his term, Mr. Marcos has to restore his popularity at a time when the economy is not doing well and try to persuade at least two-thirds of the senators to back impeachment.
Tama.
It's a tall order. If impeachment fails, well, Sara Duterte is still the front-runner to win the next presidential election.
Boom! Boom! Panot! <laughs> Buti pa itong mga international news eh, no? Sakto ang mga pinagbabalita, tama ang mga pinagbabalita at mga pinagsasasabi. Tama po kayo. Ang popularity ng presidente namin ay bumaba ng bumaba ng bumaba ng bumaba. <laughs> While VP Inday Sara, di ba? Dumadami and of course, mas tumataas ang popularity. And yung mga inendorso niyang kandidato ay nanalo at may pinakamarami pang boto na nakuha. <laughs> That's the truth.
Grabe si VP Inday Sara, mga lods. Diba? Talagang she wants na give all na eh, no? And gusto niya talagang malinis yung kanyang pangalan.
Sinabihan ko na rin talaga sila, really, I truly want a trial because I want a bloodbath talaga.
<laughs> Bloodbath. Narinig niyo yun, mga lods? Gusto niya talagang matuloy ang trial. Kasi gusto niya talaga ng blood bath. Grabe. Dadanak ba ng dugo? <laughs> Diba siguro gusto niya talagang ipamukha at ipakita sa mga nangdidiin sa kanya, nang aakusa sa kanya na mali sila. Parang all out war na eh, no? And sabi pa nga niya, wala na daw siyang pakialam kung mag-acquittal pa daw or ma-acquit siya or ma-impeach siya, wala na daw siyang pakialam dyan. Basta gusto niya lang daw na may trial. Siguro para, di ba, gusto niyang patunayan na lahat ng mga akusasyon, pangbabatikos at paninira na ginawa niyo kay VP Inday Sara, gusto niyang patunayan na mali kayong lahat. Di ba, mga lods, no? Kumbaga, napapansin mo yun sa attitude niya ni VP Inday Sara, parang nothing to lose na siya eh. No? Parang wala na siyang pakialam. <laughs> Wala na siyang pakialam. Kasi, di ba, ba't niyo ginulo si VP Inday Sara? Nagtatrabaho lang naman yan eh. Ginagawa lang niya nung simula ang kanyang mandato as Vice President and DepEd Secretary. And yet, anong pinagagagawa niyo kay Vice President? Ginulo niyo. Inakusahan niyo ng kung ano-ano. Siniraan niyo ang kanyang pangalan. Kaya talagang, alam niyo mga lods, talagang gustong lumaban ni VP Inday eh. And gusto niya talagang ibalik, no, yung kanyang pangalan na sinira nila. And yun, kaya nga gusto niya ng trial eh. Gusto niyang halungkatan na.
<laughs> Ayon kay Attorney Taberna, PBBM, may mensahe para sa gabinete kaugnay ng impeachment ng VC. Serbisyo muna ang atupagin. Ayan. Breaking news. Latest message ni PBBM. Ayoko sa impeachment ni VP Sara. Inutusan ang gabinete na atupagin ang serbisyo ayon sa Palace Insider. <laughs> Tigil na daw! Pero actually, mga lods, wag muna tayo maniwala kasi alam naman natin, no, ang ating presidente. Diyos ko, ang dami niyang mga sinabi na hindi naman natupad.
Kaya wag muna tayong maniwala. Kung totoo man to, Mr. President, dumiretso ka kay Romualdez. Siya ang pagsabihan mo. Yung pinsan mo ang pagsabihan mo. Bakit? Bakit hindi mo kayang kontrolin ang pinsan mo? Or baka ikaw ang kontrolado ni Romualdez? Diba? Kasi feeling ko, mga lods, itong si PBBM, naramdaman na niya ang epekto eh. Baka bahag na ang buntot, takot na. Gusto na niya ng peace. <laughs> Eh, yung kanyang pinsan, hindi man tetegel. Ah, masa-stress ka talaga, Mr. President. <laughs> Bumabait si Claire Castro sa kanyang mga responses, ah. Mukhang hindi na attack mode. <laughs> Mukhang naka-off yung attack mode.
With all due respect to Senator Bato de la Rosa.
Ay, with all due respect na.
Bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magalit.
Wow.
Unang-una po, wala tayong pinangangalanan kung sino man. Ito po ay pangkalahatan. Ang nais po natin sa taong bayan ay huwag maging obstructionist para magtuloy-tuloy po ang mga gandang proyekto at programa ng Pangulo at ng administrasyon. Wala po tayong tinireten. Wala po tayong tinireten na senador. Sana po ito ay napakinggan man lang sana niya yung mga words na aking nasabi para siguro po maiiba ang kanyang Impresyon at ang kanyang tugon kung nadinig niya yung buo kong sinabi.
Nakikisuyo na.
Ang sabi natin, ang mga lehitimong oppositionists ay welcome dahil kailangan po yan sa isang demokratikong bayan. Ang atin lamang hahadlangan ay yung mga obstructionist na walang ginawa kundi manira. At kahit maganda ang proyekto ay hahadlangan. At hindi po yan magiging maganda para sa bansa at para sa taong bayan.
Wow. Parang hindi naman ako sanay sa mga ganyang response mo, Ante Claire. Ang bait-bait naman. May pasabi-sabi na siya, with all due respect kay Senator Bato. <laughs> Bakit mo naman iniba yung estilo mo? Pansin niyo rin ba, mga lods? Nag-iba na yung style niya. Yung pagsagot, hindi na pabalang. May with all due respect na. Ah, ngayon Gadon, sino ang number one? Ang mga Duterte. <laughs> Meow, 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 meow. <laughs> Ang igit mo, Gadon. Isa kang bobo. <laughs> Hindi nyo nga napanalo si Abalos. Hindi ka nga napanalo ng mga loyalista. Di ba tumakbo ka? Talo ka nga eh. And guess what? Nanalo pa si Marcoleta sa'yo. <laughs> Bobo. <laughs> Meow, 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 meow. <laughs> Ay, nakalag. Grabing real talk to, Governor Pam. Basahin natin ang statement ni Pam Baricuatro, ang bagong gobernador ng Cebu Province. Basahin natin. For the past 3 years, people realized that their life was better during the Duterte administration. It shows that Cebu is still a Duterte country. <laughs> Walang Marcos! <laughs> And that's the biggest reason bakit natalo si Gwen Garcia. Eh kasi naman, tinapos niya ang kanyang career sa pagiging sipsip sa mga Marcos kay BBM. Eh de, kawawa. Kawawa.
<laughs> Di ba? Cebu! Cebu! Feeling ko, mga lods, as time goes by, no? Sa mga darating na araw, mag-iisip-isip na yung mga politiko na gustong bumangga sa mga Duterte. Mag-iingat na yan sila. Lalo na, di ba? Papalapit na naman ang 2028. <laughs> Marami na namang makikipagplastikan yan sa mga Duterte. Sana lang talaga, no, si VP Inday ay natuto na.
At yun na nga, mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.